Magandang umaga po, mga kapamilya. Magandang umaga, mga taga-subaybay ni Maymay Entrata. Ang balita sa kasalukuyan, mga kaibigan, ay narito na po. Are we seeing this right, Star Pop Philippines and Rox Santos? You posted all Star Pop nominations at Awit Awards 2023 and you did not post even one of Maymay's 5 nomination. Kaya yun po, medyo na feeling crossed itong si Team Maymay, mga fans ni Maymay po yan, hindi po yan si Maymay, mga kaibigan, baka kayo magalit kay Maymay. Eh, yan po ay ang mga taga-paglaban ni Maymay Entrata na kung saan meron daw pong nominations itong si Maymay for Awit Awards 2023 Best Performance by a Recording Artist po yan. So, Maymay is one of them at meron po siyang nasabing lima. Lima daw po ang nomination ni Maymay. Pero bakit Star Pop Philippines ay hindi daw po kayo nag-post? Ang categories ni meron si Maymay ay Pwede Ba? Music Video of the Year, Record of the Year, Dance Electronic Recording, and Cover Art. Yan po ang mga categories ni Maymay para sa Awit Awards 2023. Baka kasi na-disappoint itong si Awit Awards, ay itong si label ni Maymay kasi last year ay parang hindi yata nakakuha si Maymay ng awards from Awit Awards 2023 at ngayon ay baka ayaw nilang i-post yan dahilan sa ganong paraan or ganong rason. Hindi natin alam. Pero yes, or baka na mislook na naman ng Star Pop Philippines, ng music label ni Maymay, itong nominations ni Maymay for this year. Basta mga kaibigan, Maymay, para sa kaalaman ninyong lahat, para sa Awit Awards 2023, nominated po si Maymay sa limang categories. Ang kanta niyang Pwede Ba? Merong Music Video of the Year, Record of the Year, Dance Electronic Recording, and Cover Art. Sana po ay makita yan ng Star Pop Philippines. Sabi ni Lucci dito, really ha? Ginagawa niya talaga ito kay Maymay pa na isa sa nagbibigay pride sa label niya. Wow! The consistency sa pagiging incompetent at walang accountability, is this how you really roll? And ikaw, Kapulong Love, do your job for Maymay Entrata. So where is the manager of Maymay Entrata daw sa picture na ito? Bakit hindi daw kumikilos? Dahilan po siguro, dahilan sa maraming ginagawa po ang manager ni Maymay Entrata. And yes, marami siyang minamanage, hindi lang po si Maymay Entrata. So ayan po, puro bitter po ang thread na ito dahilan sa Feeling nila napaka-unfair naman ang treatment ng label ni Maymay sa kanyang music career. Pero yes, alamin natin kung may gagawin bang aksyon ang Star Pop Philippines hinggil dito at ang kanyang Star Music Philippines. Ayan, ang sabi ni Shinami, antayin nyo ba na kami ang gagawa ng art card about this? Alam ko, mga alaga naman sana nila. Pero may mga bias din sila like si Maymay pa talaga, Diyos ko naman, Star Pop. Bravo talaga kayo sa pagiging competent and professional ninyo, Star Pop. The best talaga kayo, sabi ni Chada May Gugma. Kinokontrol nila ang music career ni Maymay. Sabotaging, sabotaging your own star. Hello, sabi ni Mita Razon. Sabi naman ni, ayan, sabi ni ano dito, ni Maymay Dreamers, nako, Star Pop Philippines, baka pwede naman. Rose EH is saying, we are not asking you to favor us, Star Pop Philippines. We are asking you to do your dumb jobs. Are you aware of this, Rox Santos? Because if not, then maybe it is time to fire your promotional account handler, especially if it is the same girl as before. Ayun, ang sabi ni Rose Yeji. Medyo talagang tuloy-tuloy ang bitterness ng mga followers ni Maymay sa kanyang music label and even sa management dahil sa obvious na obvious yata sa kanila, nakikita nila na there is really unfair treatment among the stars ng ABS-CBN. So sana ay mabigyan na yan ng kaukulang aksyon the sooner, mga kaibigan, kasi di ba, at least kung manggaling sa kanila ahead of time, walang pusong masasaktan at walang pusong maging bitter. At gagaya na lang nito, malalaman na lang ng mga followers ni Maymay, meron pala siyang 5 categories na nominations sa 2023 Awit Awards, pero hindi man ito na-post ng kanyang music label. Kaya sabi nila, oh really? Si Maymay talaga ang hindi nyo binibigyan ng atensyon? Gayong si Maymay ay nagbibigay ng magandang music feedback sa music world, eh, di ba? Si Maymay na i-nominate sa EMA, that's World Music Awards yan, mga kaibigan. And then, ayan, ang success ng kanyang Ama Kabugera, ng Pwede Ba, ng Auto Deadma, and even Chada Mahigugma na talagang gumagawa ng pangalan sa industriya ng musika. O diba? So sana ay mabigyan na yan ng Magandang aksyon. Soon na soon na yan. O, diba? Kunting kiliti lang yan from the fans sa inyong music label and sa management. And just to remind you, hindi lang po iisa ang artist ninyo at ang performers ninyo, kundi marami po. Sabi ni Rosie J, Maymay, paano ko kaya bibigyan ng more recognition ang Star Pop? Star Pop, paano kaya na namin tatago ang mga recognitions ni Maymay? The traitors are traitoring, <laughs> traitoring, Damel, Star Pop Philippines, Rox Santos. Baka kailangan ata kayo ang magka-award. Yun ang sabi. May pagka ano, medyo nasasaktan na kasi sila kung kaya medyo yung mga sinasabi nila against the management or against the music label is medyo may pagdalang anger na po yun, mga kaibigan. So hope para maiwasan ang mga ganyang bagay ay gagawa ng paraan ang management at ang manager ni Maymay para hindi pa mas lalaki ang gap between the fans and the management, para hindi sila magbangayan na lang palagi. Kasi ang maaapakan po niyan at ang masasaktan na career ay hindi po fans or manager or music label, kundi si Marydale Maymay Entrata, mga kaibigan. O, diba? Parang naiipit siya sa nag-uumpugang bato araw-araw na lang. Kaya siguro di masyadong active itong si Marydale sa Twitter world at sa kanyang mga social media nowadays kasi nga po dahilan dyan sa mga bitter na mga comments na talagang hindi maitago-tago ni Maymay against the world, o, diba? Sa mundong ibabaw. Aba, saan ba pumunta si Belle Mariano at nakita natin parang naka-cable car sila. Pero yes, nakita natin kahapon na magkasama si Belle at si Maymay Entrata umalis ng kanilang, saan ba? Sa kanilang tinutuluyan dyan sa Italy, sa Milan, Italy. Kaya ito, this is who? Dimples Romana and Belle Mariano together. Sa cable car ba kayo? O hindi ko alam. Ah, nasa Switzerland po yan. So yan po ang pinaka-latest update natin. I will give you more dito lang sa ating channel, Alexander Lexter Jules. Magandang umaga!